Tapos nagminyo na ka.
Oo.
Na kay asawa.
Wala.
Wa ka nagminyo?
Wala pa.
Ngano man?
Ah. Kung nagminyo pa ko, katorang taga-Kalinan.
Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya VALSANTOSMATUBANG.
Subscribe nyo po. Bella Ayop. Yeah.
Ayan, salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, marami pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Tay, may buntag.
Oo.
Ikaw si Tatay Sinon? Sa apelyido ni Mutay?
Oo.
Ay, di man day di siya kadungog oy. Parang si ano, si Tatay Batas. Tay, kisay pangalan nimo?
Sinon.
Sinon, apelyido?
Rosario.
Rosario. Pila ka katuig nagpuyo dire?
Gikan sa 73.
1973 hantod karon.
Hantod karon.
Oo, taas-taas na pud no. Te, unsa man imo ang pangita dire? Trabaho nimo dire sa palibot?
Ah, Puro na lang diya sa panglampas.
Manglampas.
Oo.
Adlaw-adlaw ka nagtrabaho.
Wala.
Da imong kaon nimo?
Libre man ko. Diri sa akong sa pugon.
Ah,
Kada adlaw sa kudyar, lugit lubi.
Alugit lubi.
Oo.
So pila man imong adlaw sa lugit lubi?
Ah, gamay ka 100 ang usa ka adlaw.
Usa ka adlaw. Tapos nagminyo na ka.
Oo.
Na kay asawa.
Wala.
Wa ka nagminyo?
Wala pa.
Ngano man?
Ah. Kung nagminyo pa ko, katorang taga-Kalinan.
Ah, asa man siya ron?
Tuwa dito. Wa, mag-asawa.
Gibiyaan nimo?
Oo.
Kay ngano man?
Ah, wala may mag-ipon.
Awa mo nag-ipon.
Uyab.
Ah,
Diha, doon na, wa gyapon.
Wala gihapon. Unsa na imong gipaabot na babae di ay?
Wala, wala gyud.
Wala kay gipaabot? Lalaki. <laughs>
Ana nga sila nga.
Kanusa man ka magminyo? Nakuha pa matawong akong minyuan. <laughs>
Na, mapriso ka ana. <laughs>
Oh, wala. Ambot. Ngano nga ako kuan. Ako daga ko mga igsoon tanan nga minyo na. Ako ra habilin.
Ikaw na lang nahabilin.
Oh, pamilya.
Taas-taas po na panahon oy, wala ka nagminyo.
Wa gyud.
Pero gusto ka magminyo.
Ha, wa gyud.
Wa gyud. Nganong wa man gyud? <laughs>
Kay kami ko wala ambot ngano ka nga ani man gyud ko di wa man gyud ko. Siya wala man siya bayot.
<laughs>
Wa ko'y gusto magminyo.
Bitaw.
Kamo kanang mga manghod pa nako, ako ra tagkaminyo.
Ikaw na lang wala.
Ako lay wa. Nako, kunya na. Magminyo ko pero dili diri.
Asa man ka magminyo?
Nitibo.
Sa?
Nitibo.
Nitibo. Asa man ka dapit magminyo? Sa Amerika?
Maragusan.
Amaragusan kalayo oy.
Oh, naa dito, na daghang pangasawon kay mga mansaka.
Oh.
Pero mga gwapag naong <laughs> ko usa.
Oh. Ang problema ron inig adto nimo dili ka sugton.
Hugani nako hugasin na inyong tiil ba. Ah, may kuan dinhi, layo ang tubig.
Away hugasay.
Nako siyaro. Wag yan, bulingog tiil. Pero mga gwapag naong.
<laughs> Mga gwapa, mistisa.
Oo. Nako mga gwapa ang ta inyong naong pero hangdiris tiil <laughs> bulingog. Nako giaha kani.
Ayan.
Ug madala ta ka dito sa amo, hugasan ta gyud ka.
Kaliguan pa.
Oo. Tiguon di ka hugasan imong tiil.
<laughs>
Diri kay baklay walay mga sanilas. Nya, kasagaran nito lapok. Kanang dali rang ulan dito.
Naman sa bukid god. Oh, bukid man.
Nako ah. Sige lang uwan. Kay naguma man ko dito. Ang hilig sa mga tao dito, uwan, gulayan.
Gulayan. Lami ng gulay oy.
Oh, parteng gulayan ito, way maisan sila. Ako rin ang maisan.
<laughs>
Sa una nimo, nako.
Halin kay imong mais.
Oh.
Ah, daghan kag kwarta didto.
Nakakwarta gyud ko dito.
Amo day ma naay maminyuan nimo dito kay daghan man kag kwarta di ay didto di ay.
<laughs> Oh, mobalik kay ko dito, maguma lang.
Di imong balay diri unsaon man eh?
Adili mo, pauli mo ko diri humangkog.
Ay ning makakwarta kag isa ka bag, uli ka diri.
Oh.
<laughs> Grabe si tatay oy, tag sa ka bag man.
Daghang kwarta dito, ma'am.
Ah, daghang kwarta didto.
Hoy, dali ka kakwarta dito.
Nindot mo kuyog didto di ay.
Umuhurnal ka na kada adlaw. Pero,
Nindot mo kuyog didto kay daghang kwarta.
ha?
Nindot mo kuyog.
Oh. Pero brato ra ang adlaw dito.
Pero naay kwarta permanente.
350 ang usa ka adlaw.
Ah, dako na oy.
Oh.
Kaysa imo diri 100.
Anakas gulayan. Maguna.
Baskog imong lawas basta nasa gulayan.
Nagkusokon ko. Parting gulayan ito, daghan na lagi pulos gulayan. Mahilig og maisan.
Oh.
Ako ra.
Ayahay kayo.
Oh. Magunsa man ka, unsa man na nimo nako.
Ayan.
Mahalin man eh. Nya ang kilos mais dito, tag 18.
Ah, tong unang panahon pa.
Oh.
Pero karon mahal na oy.
Para ambot lang ron, wala kong kabalik dito ba, dugay-dugay na.
Wa na kabalik. Ayos agbalik dito, diri na lang kapangitag asawahon.
Kay balik dito.
Ayan si tatay po no, naghahanap ng ano, aasawahin.
Diri na ko kay sa man kong balay bago man eh, nya biyaan.
<laughs>
Magabok.
Muna imong balay itong una.
Oo, muni.
Ni, buslot naman ni kayo.
Hey, pwede na dugaya ani payaga oy.
Walay wakwak diri tay.
Amo ay, adlok.
Ah, wala. <laughs> Unsay naa diri?
Ngadto na ko'y palagpot ako dito, ngadto.
Ay, palagpot. Yan.
Na.
Binibiro po natin si tatay kung mayroon pong bang aswang dito.
Ay, way wakwak doon.
Wala po daw.
Gayog.
Pinalagpot daw. <laughs> Ito yung lumang bahay ni tatay, oh.
Dili paminaw na.
Salamat po talaga sa ating sponsors po talaga, no, sa Forever Young.
Butang sa kanya Kita ka ulit.
Thank you, thank you po ng marami.
Lagi doon.
At eto po, nagawan po si tatay ng magandang bahay, no. Yan, napakaano po talaga, no.
Mata na akong bisita, gamay. <laughs>
Kay mga bisita.
Oo.
<laughs>
Para pa mo?